Ayan guys, oh, alam niyo kung magkano to. Ano dyan, nang daw bangros? Hindi. Ha? Bulawis? Para siyang bangus guys. Tingnan niyo. Pero hindi. Bulawis daw yun.
Sana lang, Dio.
Hindi. Ay, ito mo, makatao. Ari kasag.
Oh, kasag.
Ay mo, ma'am.
Ay, kaulag pa, buhi.
Buhi pa na, buhi. Tagiya, buhi man.
<laughs> Ay, ay.
Ayaw man na dito, gawat ka baligya.
Buhi na ay, alangan niya. <laughs> Buwan.
Ang daming mga isda dito. Mas mura pa yung isda dito guys kaysa sa Pilipinas. Mabakal na to ha? Aloy?
Pili lang ga.
Tapila tayo ate ah.
50 lang ah.
Oh, 50 lang sapsap. Mura lang.
Eh, kala ko tama siguro sa ano.
Ay, sorry ti. <laughs> Hala, ang laki ng isda. Grabe. Sus. Ay, mo siya sa? Ang good, ang good.
What ayo?
Grabe, duro-duro isda dyan. Ang good, ang good. Grabe. Ang laki-laki ng mga isda dito. Dito yan sa ano, Mambusao Capiz. Nano ta dya, aloy?
Okay.
Pila?
Dos 20.
Oy.
200 malabi kapitan mo.
Maliit na aloy. Tagpila ta dyan, oh. Oh, 250 ang mahal ng isda. <laughs> Joke. Laki ng bangus, oh. Grabe, bangros da.
Ito,
20 na lang. Tama.
Si Commander, aloy gusto na eh.
Sabi niya mo tungaw ay.
Talagsa may aloy, no?
Oo, talagsa mo.
Oo. Grabe. Dali dito, Magi.
Hindi ka pa bangro.
Oy, sapsap.
Sabi ako sa
Hindi bangro pa ako mga kamay pinili.
Pwede nabi ka mo dyan rin.
Pag kamay pinili ko.
Susunod lang. <laughs> Susunod lang. Bangus. Ang laki ng tulingan. Laki ng mga isda dito, guys, kung inaakala nyo, ah. Ay, doy, doy. Dali lang. Miga ko.
Ay, asawa mo?
<laughs> Asawa ko.
Kilala ko na sa diri.
Ha?
Talaga ba nandali mo sa diri?
Pirmi-pirmi sa kita? Nawanindahan niyo kuno dire, ag pirmi-pirmi na ikaw nakita.
Kani?
Ito sa diri ko parindahan.
Oh, tiga.
Parindahan sa diri pero kilala na isawahon ko.
Nami tayo negosyo mo ga. Kilala mo?
Oo.
Classmate, akong ka-boardmate niya, amiga ko.
Pero di ba? Oy, amigo naman ano.
Gani, tawan mo ko tisa ka. Ay!
Ha?
Gani, tawan mo ko tisa. <laughs> Joke. <laughs>
Ay, ko gali. Kilala sa natasawa mo.
Asa ka?
Saan ako gabalik? Saan ako gabalik na?
Sa July 10 pa.
Ako 100 lang ko. Kilala sa da.
Nami tayo mo negosyo ga.
Amo gani, amo gani.
Ha?
Pero kaya ko nagbabalik ya.
Sure ka?
Amigo, hay, 1,000 na kilala hay 1,000 daw.
Ganda ng negosyo. Nami tayo negosyo na, no?
Nami, pero dito sa diri ka na ako ang kabakal.
Manami unay kung hindi manami no naguntas di sa.
Manami ko nagpaaman.
Imo gid kami sa boarding house. Oh.
Gani.
Ay, kasadyawan ka.
<laughs> Sadya, tamo sa una.
Ito pilay dito.
Wala dito nga.
Kilala ko mga sa itsura.
Huwag ka malatikan.
Pina manatikan, mga pahermo, mga dorana.
Ay mo kay sa Nang Johnny.
Kilala mo si Manong Jane?
Kung pa nang kilala ko.
Si Jonel?
Oo, si Johnny.
Yang pula lang ako madam.
Magulang ko si Manong Jane.
Johnny.
Madam, madam pula pula.
Nakita.
Hindi ako dito.
Guro mo ang story ni Johnny nagpan.
Namin magamayo ah. Na para o makonjag ko ma kuan man masama.
Na, dire ka bakal tisda ka nana.
Ay, kasi gabakal ka na ako. Naman kanina pangilala ko
Ay, binakal.
Adya sa kabakal?
kanina pangalap mo, asawa mo.
Pag may nagustuhan ako, nagabakal kita ko man. Kung wa man ay o pula.
Ang ginabala ko, pangilala ko itsura.
Nabakal kami taloy to ga, oh.
Ha?
Aloy. May aloy ka. Oh, ati mo taloy.
Ay, kung kisa may aloy man ako.
Pila kilo no?
Nami gatan.
100. 100 lang ko. Sa kilo mo?
Aloy.
Sa ginawa ko.
Kung pula kaya ano pangita mo?
Ano ka pa nabaka nun eh?
Huwag pa gani?
Kadto ka ng Johnny.
Tama ka daw dito, teka nakita na una.
Oo. Ang Johnny dyan.
Sa una?
May Anderson Johnny na. Permi makuskin ito ka sa may buwan to, tagay kami permi ito.
Ah, pero may ako gadto to. Sa una? Ah, to. <laughs> Lalo na si Jonel. Ah, sanday Manong Jane.
Saan ko, pero kasi doon sa amon.
Lionel permi.
Ha?
Amiga na lang, amigo na nga ko. Kada abot na sa Manila, sa amon kita ang adto.
Gadto gusto sa inyo? Ito ka?
Ano, siguro kita ano yung mga story.
Kumpare,
Eh, anak mo nga. Eh, puro lalaki.
Ha? Barangay, dala-dala naman. Ah, kasi kaduwa na.
Yan ang ikaduha yung ikatlo. <laughs> Maugod, no?
Oh, good. Ay, imo nga tiyo.
Abuot, gumangkon ko to.
Ah, gumangkod gali.
Sino?
Kaya kasi pwede sa amon, kadto mo sa.
Nono Jonel ko, no, kinadala-dala naman. Migo ko na Nono Jonel, anak ko nga.
Oo, sachi.
Nadala naman anang mga ikaduha.
Kasa bilong-bilong mo pila?
100 lang.
Ayuman.
Hindi tayo bilong-bilong ga.
Isa lang.
Ah, bilong-bilong taon tawag.
Dari namin yun.
O, bilong-bilong.
Ito nga lang abi.
Oo, ito nga man.
Ano yung jag ko para may bot-bot.
Videohan kay ikaw, ah.
Oh, bitoy.
Smile.
Ay, <laughs> kagay.
Ano ka?
Tao sa gina doon.
<laughs>
Pero kagita mabaduan nito. Sino mga classmate tayo, mga ka-friend?
Wala gani.
Wait lang.
<laughs> Ikaw lang nakita ko.
Oh, ako nakita mo dire?
Oo.
Tamo sari-sari yung dala ta.
Maduro do ta isda ta.
Hindi ka mo kaya ako ang kaon.
Yawan tamot kaon kara.
Ay, para kung hindi ka tamaran ka sa isa, sa isa ko, ma'am.
Salamat ya.
Morning, thank you dito. Dito tayo sa kabakal.
Ah. See you susunod.
Tapos naman tayo pating pagi, oh.
Dayok.
Balas te. 200 na kilo te.
Mabakal timot baboy? Yung mga tahong oh. Mabakal timot baboy.
Tapos lang na
Oo. Ay, pwede man bakal timot para kara sa gabi. Para kara sa gabi. Sayang. Yun. Wala na, may tigasan niya. May litob. Ay, dako-dako to isda. Grabe. Madaming isda na malalaki dito, guys. Bangus, oh. Kay alon!
Ah, malibot tayo may panakot.
Mga kamatis, sa Pilipinas ganito kaliit. <laughs> Carrots. Tangkong.
Pwede mo sa dyan?
Pichay.
Ma'am.
Hi, te. <laughs> Pichay.
Pag panakot.
Teka, ma'am.
Alugbati, guys. Kalabasa. Sitaw dito maliit. <laughs> Ganito lang yung kaliit ang sitaw. Oh. Tingnan niyo. Dito sa Pilipinas, ano itong ano nila ng talong. 20 ang kalabasa. 20 kalabasa, pakbet. Tagpila tayo pakbet mo, te?
20 man na.
Ah, 20 man. At least kompleto, no?
Payoon ta tayo.
Patatas ng daga. Lumay ang carrots.
Ay, vlogger si ma'am.
<laughs> Ga-vlog-vlog it malas. Ay, ga. <laughs>
Pila kilo na ka na?
Wow! Ang ganda ng gabi. Sobrang laki.
Pila?
Amo man na akong baligya ko kamo.
Ganito kaliit yung radish dito, guys. Oh. Gamay-gamay tayo rabanos na dito, no? Sa Hong Kong, tanang rabanos amo diya kanggoda.
O ma. Dali.
Oo. Dili tana mo diya kagamay.
Amo na, isa may duda ko ng kong malakas lang.
Oo.
Parehasa lang kami.
Parehas na eh.
Oo, pati luya.
Namadamo, te kalabasa mo.
Oo na.
May mahal ba tayo luya? Sa 160 mo tayo luya?
160 gani luya. 180 gani ron, 160 lang.
Bakatat gata, Dods. Gata.
Hindi ako. Oo.
Hindi, mahako kung makog.
Wow.
May kanya, mga guyabay. Ito. Ilang kilo yan?
155.
155, panakot.
150 lang yan.
Sige.
Mahal tayo mga panakot, eh, no?
Oo na. Mahal ka na. 1 abi amo nga sibuyas.
Dami kalabasa, oh. May pamang sili.
Ano pa kara iba na? Amo lang ya?
Amo lang dyan?
Ano ko sa baboy ko na.
Eh, kadoro-doro isda mo, mababoy ka pa. Diet pag may time. May diet pang nalalaman. Hamadoro tana.
Duro tanag. Baka mosunod lang niya daga kay.
Sige lang, kaya pa.
Oh, ay plastic nga jag ko.
Kaya pa man, ah.
Hindi na.
<laughs>
Ah, sige.
Salamat, ya.
Thank you ah. Salamat.
Oo. Ano yung good magalit sa sibuyas, di? Laki na sibuyas. Mabakal tat gata. Pwede magpagiling ka gata, baklon?
Bukat gata kung biluhay na bilog.
Huay, ibutang sa tulingan ba?
Ano kami?
Mais.
Gata tayo mo ay.
Oo.
Pilay gata. Mapilay
May langgaw to? Langgaw? Hi, hi te.
magata tayo, magata tayo. Hindi, susunod naman ang gata-gata. Tawa, ito buhay kita.
Dalong ko sa balay.
Ay, pagsiwi na lang.
Paksiw, may langgaw to? Saging. Ang dami, oh. Kalabasa. Ano may onti likunday, ah.
Wow, down nila no? Ay. Ha? Pila?
Pork chop.
250, 250 ta na.
Balik lang.
Hindi.
Saan ko na uli?
Ay, <laughs> katong pitsa 5? Gabi na ako da.
Kasawo.
Oh, <laughs> kasawa.
Pila? Ambot ko.
Diyan mo panindahan? Ah.
Oh, baboy ba yan gani oh?
Oo, gani.
May karne, may baboy.
<laughs> Kompleto.
Kasi mana.
Kompleto. May tangkong.
Ano? Baboy ga?
Abaw. Tapos na ilakot na.
Magkilo ba?
Kung ako ta papilion, ari tayo nami oh.
Ay, tatama to.
Ari ta na oh, matambok tata.
Tama to, limpong ganito to.
Ay.
2 kilo ba? Isang kilo nun? Oo. Oh, biraya to. Bayan, bay.
Iwaon di, iwaon di.
Hindi lang. Bala sa kung gusto na kung yung ganito ka kilos, nga ano ka kilos. Hinahat ka eh.
Yun na. <laughs>
Yokoy-yokoy man lang gali.
Nano ta dya, atay?
Puso, puso.
Ah, puso.
Tayo.
Ah.
Hindi ba?
Magkano sabi to?
Mahal. Mahal man na. Hindi nasudlan ako mahal.